Yes, alright mga minamahal. It's me again, Alicia nyo.
And this is Ballpoint Man, mga pre. Ayan na, ah, meron na naman tayong ah, mainit-init na topic ngayon.
Yeah. Panibago.
Sino kaya itong tagapagtanggol na to?
Oo. Kasi ganito, to be honest with you mga minamahal, ah, nakakalungkot yung nangyayari sa bansang Pilipinas.
Oo.
Kasi 'di ba, ah, kakatapos pa nga lang ng bagyo sa Cebu, meron na naman panibagong bagyo. So, ang expect ko talaga na kahit papaano tutulong ng konti itong si Vice President Sara Duterte. Yung sa Bagyong Tino ha, talagang ina-expect ko na tutulong siya. Pero alam niyo ba kung ano yung ginawa niya? Habang nasasalanta ng bagyo ang mamamayang Pilipino, naglamierda ang ating Vice Presidente. Which is, yan po yung kinagagalit ng aking puso. Kasi as a public servant, you are meant to serve the public. Hindi ka sinuswelduhan ng taong bayan para gumala. Sa panahon na mas kailangan ka namin, sabi pa nga nila ni Robredo noon, ang totoong public servant nagpapakita in the difficult times and in the difficult moment, moments.
Mm.
So bakit itong si Vice President Sara Duterte, pakita natin sa inyo, itong post na to, deleted na to. Yan o. Deleted na yan mga minamahal. Yung post na yan. Yan.
Oo. Pero e- e- eto ah, alam nyo ba, itong mga Duterte, ma- magugulat ka talaga.
Na,
Sa panahon na may baha, may bagyo, wala po sila.
oo. Oo. Hindi nagpapakita.
Kung kung wala sa dahig, nagpa-party, 'di ba?
Oo. Naalala din ninyo yung Bagyong Carina? 'Di ba? Si Sara Duterte pumunta sa ano eh, sa ah, concert ni Taylor Swift. Naalala mo 'yon?
Mm, ayun, oo, naalala ko yun.
'Di ba? Yung Bagyong Carina, last year 'yun.
Grabe.
Binabagyo yung Metro Manila, Bagyong Carina, sobrang lakas. Wala namang masyadong madaming namatay, pero madaming nasalanta. Pero yung ginawa ni Sara Duterte, mas inuna niya pang manood ng concert sa ibang bansa kesa naunahin ang mamamayang Pilipino.
Mm.
Hindi lang po yan niya once na ginawa, twice na ito.
Pero pero ito yung matindi.
Pangalawa na ito.
Binura yung post. So ibig sabihin, guilty ka.
Oo. Nabisto eh.
'Di ba? Guilty ka. Ah
Oo, sabi nga dito sa balita, basahin natin ha.
Mm.
Nabisto sa isang resort habang binabagyo ang Visayas, binura na ang post. So, nabisto ng mga netizen ang bawat post ng O V P page na halos puro recycled lamang. Alam niyo yung recycled, yung dating na post tapos ni-repost muli para sabihin na kunyari tumulong.
Mm.
Pero ang totoo, matagal na yung napagtulong, inulit na naman nilang i-post para sabihin na ah, tumutulong, gumagawa, kumikilos ang ating vice presidente. So, sabi pa dito, at hindi bago. Nabisto ng iilan ng vice presidente ay wala sa opisina, wala sa Cebu, kundi nahuli na nasa isang resort sa Doña Coleng Island Resort.
Nako.
And itong post na to ay burado. So, what does it mean? Guilty ba si Sara Duterte?
Guilty, 'di ba? Alam mo, Itong ating Vice President, pinaglululoko na lang po yung mga Pilipino, 'di ba?
Uy, totoo.
Ginagago po nitong Vice President yung mga Pilipino. Hindi ko nga maintindihan bakit ito pinagtatanggol ng mga D D S na kayo, mga D D S kayo, binaha din naman kayo, 'di ba?
Uy, totoo. Oo.
Oh, eh si Sara Duterte nung nakita niyo nag, uh, pa-resort-resort lang, anong naramdaman niyo? Happy pa rin kayo?
Parang feeling ko walang ano, eh, ah, walang pinipili talaga yung mga D D S kahit, ah, mali yung ginawa ng kanilang patron, ng kanilang poon, wala silang pakialam kasi ano na, eh, yung pagsuporta nila sobrang diehard na, sobrang fanatiko na sil- na sila which is yan dapat yung iniiwasan natin yung pagiging panatiko or yung fanaticism kasi once na maging panatiko ka sa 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 isang pulitiko, wala ka ng makikitang, ah, mali na ginagawa sa kanya kasi lahat ng tingin mo tama.
Oh. Mm. Mali.
Kahit sinasabi yung pag yung pinagbantaan niya si P B B M, para sa'yo tama pa din yun, 'di ba? Kasi, ah, tama lang din naman 'yan kasi ganito, ganyan, 'di ba mga minamahal? So, sobrang mali, sobrang nakakapikon, hin- hindi ko alam kung ano yung yung mararamdaman ko nung nakita ko 'tong post na 'to, pero isa lang yung na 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 nasa isip ko, ganito ba talaga ang bise presidente? Kung hindi niya sinisiraan ang ating pamahalaang gobyerno, hindi tumutulong sa pamahalaan kay P B B M. So, hindi ko nga alam, eh.
Me- me- meron pa yung ano noon, may bagyo dito sa Manila yata yun.
Oh. Oo.
Tapos nandun siya sa Visayas, nag-attend ng kasal.
Oo, sa Cebu.
Oo. Ah, oh, Cebu.
Oo, kasal din, oo.
Oh, 'di ba?
Natandaan ko, nakalimutan ko na naman kung anong bagyo yun. Ang daming beses nang ginawa ni Vice President Sara Duterte yun, yung yung everytime na merong sakuna, mas pinipili ni V P na lumipad ng bansa, manood ng concert, mag-party, maglamyerda.
Mm.
Yan ba yung totoong public servant?
Pero heto pa, di umano, 'di ba?
Oo.
Ito'y konekto, konektado rin diyan.
Oo.
Pagkatapos nilang mag-party-party diyan, di umano ha, nagpunta ng Dahig.
Ay mo.
Oo, eh 'di ba si Baste nandun? Habang binabaha yung Davao, si Baste nagparty-party rin sa Dahig.
Ah.
O, di ba?
Oo.
So ano 'yon? Eh dapat nga pagkatapos niyo mag-party-party sana diyan, balik kayo kung saan yung may baha, tumulong kayo.
Actually, kung ako yung ano, kung ako yung Vice President, kahit sabihin pa natin na nandun ako sa ibang bansa, siyempre may may Office of the Vice President naman, 'di ba, may opisina.
Oo.
Bakit hindi mo yung mga tauhan mo ang pakilusin mo, utusan mo na on time ganito, ganyan, uuwi ako agad habang wala pa ako sa Pinas ganito yung gawin niyo or 'di ba nakikita naman ninyo na mayroong paparating na bagyo, malayo pa sa Philippine Area of Responsibility papasok pa lang, dapat nakapag-prepared na.
Pero ito yung masakit.
Lumang post na pala ito, tapos ni-re-upload pa sa panahon ng may bagyo.
Yun na nga yung pangit, eh.
So, tinatarantado po tayo niyan mga pre, 'di ba?
Oo, yan yung pangit, yung harap-harapan na nagsisinungaling sa atin, 'di ba? Kita ninyo, oh, niloloko na nga kayo tapos okey lang sa inyo. Yan ba yung gusto niyong maging presidente? What if kunyari maging presidente yan, tapos nandun sa ibang bansa binabagyo tayo, nag-post lang na kunyari tumulong, tapos yung mga nandun sa area na yun wala naman palang, ah, na natanggap na tulong, ano yung mararamdaman ninyo? Siyempre 'di ba mapipikon?
Unahin muna yung bansa bago yung pamilya.
Oo.
Gano'n kasi 'yun, eh, 'pag tumatakbo ka, eh, 'di ba?
Oo, public public servant ka, eh.
Oo. Eh eh, tingnan niyo, Pulong, ah, Baste, Sara Duterte wala po silang pakialam sa bansa.
Gano'n sila. Mag Magkakaparehas oo, magkakaparehas lang sila ng ano, ng mga pag-uugali which is yan po yung iniiwasan natin, yung parang spoiled brat, parang may tililing na pag-uugali, yan po yung iniiwasan natin.
Travel-travel lang po sila, 'di ba? Parang matandang ano, matandang matandang bobo, gano'n.
Oo, hindi natin alam kung ano ba oo. <chuckles> Aray mo. 'Di ba mga minamahal?
O hindi naman hindi, hindi naman sa sinasabi nating matandang bobo siya, hindi. Bobo!
Oo, B O B O.
Oo, 'di ba?
Kasi to be honest with you guys, kung public servant ka, siyempre sabi ko nga sa inyo, ah, yung kanang kamay mo ay talagang tutok sa bansa kasi you are meant to serve the public, 'di ba? Pero kung yung ginagawa mo is gusto mo lang manalo, matuloy lang yung negosyo ninyo, hindi public servant yung tawag dun. By the way, nasaan ka yung bagyo sa Cebu? 'Di ba hindi ka hindi ka makita. Oh, anong ginagawa mo, nasaan ka? Hinahanap ka, hindi di porket may presidente tayo, hindi porket kaya ni P B B M, si P B B M na lang aasahan mo.
Sa totoo lang mga pre, kawawa po ating pangulo. Bakit? Every time na may bagyo, siya po yung nag-iisip, 'di ba?
Sobra. Oo.
Nagtatrabaho.
Aerial inspection.
Dap- dapat sa- oo, dapat nandun sana si Sara, buma-back up ba, 'di ba?
Oo.
Kasi vice president ka. Hindi ka pinapasahuran ng taong bayan para lang mag mag-party-party, mag, ah, travel, 'di ba?
Oo. Oo. Eh, kaso ano pa bang magagawa natin pre, eh, sa twenty pesos nga na bigas sabi nga ni Sara Duterte, kaya naman talagang pababain ang presyo ng bigas na twenty, hindi ko lang sasabihin kasi galit ako sa ating presidente.
Oh, tingnan niyo, 'di ba?
'Di ba tama ba yun? Oh.
Ano ano talaga medyo may tililing na po itong ating vice president.
Meron nga, eh. Meron nga, kaya nga
Matandang ano talaga, ay matandang hindi.
<chuckles> Kaya nga sa ya- kaya nga 'di ba sinasabi ko sa inyo, hindi deserve ng Pilipino na swelduhan ng ganyang kalaking tax itong si Sara Duterte ta's yung ginagawa niyang trabaho is hindi naman accurate, hindi naman akma sa mga Serbisyo na dapat na nare-receive ng mamamayang Pilipino.
Mm.
Etong mga post na deleted na 'to, ano, guilty ba?
Guilty, siyempre, 'di ba?
Halata, halata mo.
Guilty kasi hindi mo naman buburahin 'yon kung hindi ka pinagfiestahan sa social media. Eto pa, eto pa, nung, ah, pinost nila yung larawan na yon, proud pa sila.
Oo. Oo, tuwang-tuwa pa.
'Di ba? May bagyo doon, may baha doon, sila proud, masaya.
Oo, 'di ba tama ba yun?
'Di ba?
Kaya
Pinakita pa talaga, pinamukha pa sa atin na masaya sila.
Oo, na dapat sana nakikisimpatya ka sa mga nasalanta ng bagyo, 'di ba?
Oh.
Pero ano yung ginawa mo, mas parang nang-iinis ka nampipikon pa, 'di ba, which is hindi naman dapat gano'n yung ginagawa ng isang, ah, bise presidente. Dapat nakikisang-ayon ka sa nararamdaman ng kapwa mo Pilipino. Kasi 'di ba, Cebuano diyan nanalo ka diyan tapos ano yung ginagawa mo, 'di ba?
Hmm.
So, 'yan po mga minamahal. Anyway, tayo po ay magpapaalam na. Ah, oh yeah, at sundan niyo kami sa aming next video ha, <chuckles> huwag niyo kaming iiwan.
Ayun.
<chuckles> Sobrang mahal ng upload dito sa YouTube dito sa sa bansang 'to, kaya manood kayo mga mina
Ayan. Bansang North Korea. <laughs>
<laughs>
Ayan, anyway, maraming maraming salamat po mga pre. Ayan, sup oo.
Basta atin ang West Philippine Sea.
Ayun. O suportahan po natin Mima Alicia mga pre. Ayan, subscribe po natin at siyempre oo, maraming salamat po, ha.
Yeah, Ballpoint Man.
Abangan niyo po yung mga susunod nating video na talagang, ah, mainit-init po na balita yung ating itatopic mga pre. Ayan, ah, so maraming salamat.
Yeah.
Ingat po lahat.
Yeah, bye-bye.